Meron po akong isang kaibigan na nagtanong, sabi niya, kailan ko ba dapat isasara ang aking negosyo? Kasi gusto ko nang magsara. Okay, pero bago po natin sagutin yan, meron pong dahilan, kung dalawang dahilan na aking nakikita kung bakit ang isang negosyo ay magsasara na. Una po ay yung may-ari hindi na siya interesado, okay? Or maaaring aalis na siya, na pupunta na siya ng ibang bansa at hindi na niya maasikaso yung kanyang negosyo. Meron po akong kilalang ganon, pumunta siya ng ibang lugar, so ang ginawa niya sa negosyo niya, sinara niya. Kumikita naman. Okay, so another reason kung bakit ang isang negosyo ay magsasara, eh, yun yan, hindi kumikita. At yan po yung pinaka-common na dahilan kung bakit ang isang negosyo ay magsasara na. Hindi na kumikita. Of course, kung hindi kumikita, eh, ano pa yung gagawin natin? Isara natin. Kaysa maubos yung ating puhunan, di ba? Pero pag-usapan po natin kung bakit ang isang negosyo ay hindi kumikita. Una, at ito po yung pinaka-common, mismanagement. Okay? Mismanagement, isang pinaka-common ng mismanagement, eh kung yung pera ng negosyo, ginagamit natin sa ibang bagay. Or yung pera ng negosyo, yung puhunan natin, nagastos natin sa ibang bagay. Okay, naibili mo sa iyong luho, ganyan. O kaya, naipautang mo. Take note po, huwag po natin ipapautang yung ating puhunan. Okay? Kahit na sabihin po nila na importante, ang puhunan nyo po ay sagrado. Huwag nyo pong ipapautang yan. So, kailangan mong i-manage yung iyong finances ng tama. Especially po yung iyong puhunan. Kasi mauubos po yan eh. Pangalawang dahilan kung bakit ang isang negosyo ay hindi kumikita, eh hindi maganda yung kanyang location. Pagdating po sa negosyo, sa business, location is everything. Okay? So, kung ang iyong negosyo for halimbawa ay bakery, okay? Nagtitinda ka ng tinapay, pero nakalocate ka naman sa liblib na lugar, mahirap talagang ibenta yung mga produkto kahit na masarap. Eh kung nag-uupa ka, hahabulin mo yung expenses mo. Okay? Another reason kung bakit ang isang negosyo ay hindi kumikita, wala pong marketing. Importante po ang marketing pagdating po sa negosyo, okay? So pag sinabi nating marketing, ito yung pamamaraan mo ng iyong pagbebenta ng iyong negosyo.
Ibig sabihin po niyan, kailangan po tayong mag-advertise. Dahil po sa meron naman na po tayong social media ngayon, eh pwede nyo pong gamitin yung social media para i-advertise ang iyong negosyo. So, ganun po, ano, i-advertise mo sa mga kamag-anak mo, sa mga kaibigan mo, sa mga kakilala mo, mag-distribute ka na ng mga flyers, mga ganun po. At kung afford mo, magpa-advertise ka sa radyo. Ginawa ko na po yun and it's effective naman. At isa pang dahilan kung bakit ang isang negosyo ay nalulugi. At eto kung minsan yung masakit, ano, hindi nila gusto yung produkto mo. Okay, maaaring sa'yo masarap yung produkto mo, pero kung sa iba talaga, hindi talaga nila gusto, hindi talaga mabibili. Okay, kung tayo po ay magnenegosyo, huwag po tayong magbenta yung gusto lang kasi natin, yung okay kasi sa panlasa natin. Actually, kung magbi-business ka, ano ba yung gusto ng karamihan? Okay? So for example, gusto mo ng healthy food. Eh, ang gusto ng mga karamihan eh, yung medyo mamantika. Eh, bilang isang negosyante, you go with the flow. Pumunta ka dun sa kung saan mas bibilihin ng mas maraming tao. Practical lang ba? Okay? So, yun po yung mga common na dahilan kung bakit ang isang negosyo ay hindi na kumikita. At etong sabi ko sa kaibigan ko, bago ka magsara, isipin mo muna yung apat na sinabi ko sa'yo. Ano, nami-mismanage mo ba? Nasa tamang location ka ba? May marketing ka ba? Gusto ba nila yung mga product mo? At bagsak po siya sa dalawa. At sabi ko sa kanya, bago mo isara yung negosyo mo, i-improve mo muna yung dalawang yon. Okay? Mag-marketing ka at i-improve mo yung product mo. At subukan mo sa in the next 2 to 3 months, tignan mo kung kikita ka. Pero kung hindi talaga, edi yun talagang option, isara natin. And mga kaibigan, mga kakusina, at hindi po porke ako ay nagbibigay ng advice na ganito, eh, hindi na po ako susceptible sa mga ganyan na pagsasara ng negosyo. Actually, na-experience ko na rin pong magsara ng negosyo. At masakit po talaga kasi syempre, ang laki ng puhunan mo and then isasara mo. Sa mga susunod ko pong mga vlogs, eh, sasabihin ko po sa inyo kung bakit meron akong mga nasara. Okay? Kita-kita po tayo.